Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo, mga akla. For today's vlog is pupunta po tayo ng Cabalitian Island. Outgoing na nga po pala kami dyan, kaya nagsulat na din po ako ng endorsement at para na din po malaman po ng susunod na information yung mga nangyari sa nakaraang araw. At para na din po malaman niya kung may mga naka-schedule po sa araw na ito. At ayan, dumiretso na nga po kami sa unang destinasyon, which is sa Pantalan, sa barangay po ng Bakiwan, Sual. At bago naman po makarating po sa isla ng Cabalitian is kailangan po munang sumakay po ng bangka. Sure po ako at naniniwala po ako na hindi po kayo magsisisi dahil kapag pupunta po kayo ng isla is makikita niyo po ang pinakamalaking Sual Power Plant po na ipinagmamalaki po ng Sual, Pangasinan. Maliban po roon ay makikita nyo rin po ng mas malapitan ang mga malalaking fish cages ng mga bangus na kung saan ito rin po ang pinakaunang produkto po ng Sual at kilala na rin po ang Sual na may pinakamalaking produksyon po ng mga bangus. At ayan, mabalik po tayo sa Cabalitian Island. Ayan, nakarating na nga po kami dyan at agad-agad na po kami nag-set up po ng aming mga kakainin. Meron pong nag-iihaw po ng talong at meron din pong nag-iihaw po ng bangus na aming uulamin mamaya. At ito na nga po lahat po ng aming naihandang mga pagkain para sa araw po na ito at sa outing po na ito. At dahil po sa sarap po ng aming iniihaw na bangus po kanina is naamoy po ng aso ni Marimar, which is si Pulgoso, charing lang po. So bali tapos na nga po kami dyan na kumain at hindi ko na rin po nabidyohan dahil busy na po ang lahat sa napakalinaw at napakagandang tanawin ng Cabalitian Island. At dahil po sa napakaputi at napakapatag po na buhangin po ng Cabalitian Island is nahumaling po kami na humiga, yung literal po na pahinga, na kung saan is malaya po ang bawat isa na gumulong-gulong at kung ano man po ang inyong nais na gawin sa napakaputing buhangin po ng isla. Habang po si Mother Banji at si Mother Ces is masaya pong sumasayaw sa kubo or sa cottage po na aming nirentahan. At si Mother Ces po is natatawa dahil yung isa pong kasama namin na lalaki is nakatingin po sa kanya habang sumasayaw. At dahil tapos na nga din po kami na kumain ay hindi na rin po kami nakatiis na magtampisaw sa napakagandang tanawin po ng isla. Kaya halina't samahan niyo kami at tayo magtampisaw sa napakalinaw at napakalamig na tubig ng isla ng Sual. Shoutout nga po pala sa isa po nating followers na si Fritz Harvey Abuan from Kawayan, Sual. At pati na rin po sa iba po nating followers at subscribers po sa aking YouTube channel. Kaya kung bago man po kayo sa channel na ito is paki-comment naman po kung taga saan po kayo at para na rin po malaman ko kung hanggang saan po nakarating ang video ko na ito. At para ma-shoutout ko na din po kayo sa susunod po na vlog ko. At huwag rin pong kakalimutan mag-subscribe po sa aking channel na Rico Geron. Ipa-flash ko na lamang po dito sa aking screen. Pati na rin po sa aking Facebook account and TikTok account na Rico Geron. At pagkatapos nga po namin maligo riyan sa tubig dagat is isa-isa na po kami naligo sa gripo. At para naman po sa pag-uwi po namin is sa kanya-kanyang pong bahay is hindi po kami nanlalagkit at hindi po kami nangangamoy dagat. So bali nagpre-prepare na po kami dyan dahil mamaya-maya po is uuwi na po kami. At dali-dali na nga rin po kaming sumakay sa bangka po naming sinakyan ng patungo at pati na rin po sa pauwi. Shoutout nga po pala sa aming mga gaganda at gwapong mga nurses po ng PCF dahil hindi po nila kami nakakalimutang mga information sa tuwing may outing po sila. Kaya maraming salamat po mga ma'am at sir. At sa mga puntong ito is pauwi na rin po kami at naglalayag na po sa napakalawak po ng baybayin po ng Sual. Muli, hanggang dito na nga lang po. Maraming salamat po sa panonood. See you on my next video. Mag-iingat po kayo palagi. Babu!